So guys, nagpe-prepare tayo ngayon para sa ating lunch. Ito yung kubos para sa ating fata at ito yung bread para sa ating Caesar salad. And syempre ito yung pagkain para sa mga kasambahay. Charan! Tatlong manok yan, guys. <laughs> Mga gutom yarn. Pero lutuin natin yan ngayon kasi marami akong gagawin. Marami pa akong ilalagay dito. Hindi lang ito, guys. Marami pa. So guys, ito na yung ating salata for today's video, guys. Ito ay yung ating Caesar salad and ang ating Musakhan feta and yung ating ano nga tawag dito? Ay, nakalimutan ko. Pisting yawa. <laughs> Ayan. Tabuli para ito, guys. Tabuli or tabula. So, ayan lang yung aking ginawa today sa kanilang lunch. Tara na guys, kain na tayo. Ate Mary. Halika na, Ate Mary, kain na tayo.
Ang dami salata, mamaya salata lang kakainin ko.
Wow! O, diba? Ito yung malaki. Hindi ko siya mabuksan kasi nandito tayo sa Abu Dhabi. Pag sa Al Ain, ako unang bumubukas. Pero nandito kasi tayo sa Al Ain. So, ayan. Sila nang bubukas niyan. So guys, kain na tayo, guys. Ayan pong ulam namin. Malaki, malaking, malaking, malaking lapu-lapu. Walang lasa. Meron kaming tabula dito at si Mary.
Lapu-lapu yan?
Oo, lapu-lapu yan ay.
Damo na. Nasigsag na ako sa kaagi si Lola ko, duko kita na.
<laughs> Gaduko gid siya. <laughs> Tara, kain na tayo. Ubos na nilang ulam namin, oh.
Wala na. Tinake out ko na.
Tinake out na ni Juna.
<laughs> Thank you sa take out.
Hala, pares kayo uniform na Ate Arlene.
Oo, patak na lang kulang sa akin.
Oh, best ever ka na.
Para maging nurse, nurse din ako.
Maging Maging best ever ka na doon sa ano. Maging miyembro ka na ng best ever.
Team.